Ayan mga boss, andito na naman tayo sa barge. Tawid tayo mula Ozamiz Port. Pupunta tayo ng Mukas. Punta tayo ng Mukas. So nakasakay tayo ng barge. Tatawid tayo ng Iligan City. So ang kasama natin sila Daddy, Kevin, ayun, Axel, at yung ano niya, no, yun yung ano, yung daan papuntang Tangub, yun yung parang bridge na ginawa dati nung di pa ako nag-abroad, ano pa yan, tinatambakan pa yan. Ngayon, nadadaanan na. So nakadaan na din ako dyan, bali 2 times na. Pumunta akong Tangub City. Umikot lang ako doon, pero hindi naman siya ganun kalayo, pero maganda daanan. Maluwag. Maingay tayo mga boss kasi nasa barge tayo. So ayun yung port ng Ozamiz. Alis na tayo. So ito yung barge. Mahangin, sobrang hangin. Ayan, hindi na masyado mahangin, naririnig na tayo. May nagkakarga doon na cargo, mga container van. So si Boss G nandito, andun sa baba. Ayan si Boss G yan. So gagala na naman tayo sa Iligan. <clears throat> So tatawid tayo doon. Yang nakikita natin yan. Yan yung pier sa kabila. Hindi naman ganun kalayo yung from Ozamiz Port to Mukas Port. Mukas yung sa kabila. Sa Lanao na yan na part. Yung sa Ozamiz, ito yung Misamis Occidental. So galing tayo doon, tatawid tayo ng Lanao. So Mukas Port tayo, bababa. Siguro mga 25 minutes lang yung travel natin sa dagat. Tapos magbabayla na naman tayo, dadaanan natin yung lahat na yan. Yan. Papuntang Iligan City yan. So matatanaw mo lang naman yung bundok, pero hindi mo makikita yung daan. So babiyahe tayo ng mga almost 1 hour din. Pupunta tayo kina ate sa Iligan City. Bali, doon din ako nagtagal sa Iligan dati nung estudyante pa lang ako. Dito sila Kevin sa loob. Sa man be? Busog ra?
Tama. Pareho ra magod. Kusog man eh, tanawa da.
Full gyud ba?
Ha?
Full gyud.
Kusog ba? Full man eh. Sa orasa? Alas 12 pa gani. Alas 2, wa pa alas 2 tuwa na ta. Ayan oh, gulay.
Gulay, dami, karot.
Ito, patawid na tayo, nakatawid na tayo sa Mocha's Port. Punta na tayo ng Iligan City. Lanao na to. Lanao.
Asa ba mahurot? Pare
Kang kayo din oh.
Taas kay ni man ang ipauna to loading ganiha. Ay lapas na sa kalsada.
May guyo do liko yun pataligid ano makaligid yung atras oh.
Na tripod lisod kay na ipalikoon. Basta tripod.
Gahi kay na.
Katurang double sa likod mo dali.
Na bagulo.
Uling oh, walang maluto.
Wala na apoy eh.
So ayun, hanggang dito, ang haba ng pila ng mga cargo truck. Mga trailer oh. Ang haba.
Gani kang tagas gani ani kang sanibo lang.
Taga stricto na di kay dire oh, taga ng mga checkpoint oh.
Ana, so mag-hike ni oh.
Niya sa man LBC padulong. Left or right?
Pila na niya.
Nahabot diri oh. Say na ka dito paunhon. Tay.
Daghan kayo. Lapas na gyud ni dito.
Kulambugan. Kulambugan pa na siguro ning uban eh. Ah, di ara day taman. Nilapas dito ito ganiha. So, ayan yung Patubod, Kapatagan, Pagadian, Zamboanga, pwede dyan.
Tubod.
Dito tayo, pailigan tayo. So, left side tayo. Ito yung Mocha's Rural Bus Terminal. So, kakaliwa tayo. At dito si Totoy. Totoy yung driver niya, no?
So, punta tayong Iligan.
Sa Iligan.
So, ayan.
Ito.
Ay, Sonda Road muna tayo. Ay, yung Maria Cristina yan. Ano. Pero wala na, nakatawid na tayo. Ito yung Iligan na tayo. Nasa Iligan na. So, one way. Kaya traffic.
Pagyud oh.
Ano, mahaba yung pila. Ayan, dahan-dahan. Umulan kanina. Nararibo.
Ay, po.
Mapo na sa una. So, Iligan City na. Time check, 1:50 sa hapon. Malis tayo ng 1:14 sa bars. Na, di pwede. Ay, mahulog ka. National Steel Company. Ito yung National Steel Company. Ay, yun na naman ta nila. Ito yung pinakamalaking National Steel Company sa
Gate 4 man taman.
ano, Mindanao.
Ah, wala nang to.
C3
So may checkpoint na naman. So dito tayo.
Ang gito na nakatuyod dito.
Checkpoint.
Hindi na ani. Ah, wala na na nasira na na. Pambat, wala na kabilya.
Po ganito di ana aning ko ano.
Adi pa tabang EDC. Sira gid siya.
So
Ah, dira mo sa oh.
Dito.
liliko na tayo, mga boss. Dito lang tayo sa doon yung pa-city. So dito lang tayo pabundok tayo. Ito yung shortcut. Ito yung diversion road sa Iligan City. Ito yung tinatawag na C3. May ano doon, crossing dulo nito. Doon yung bahay ng ate. So diretso lang.
Dol na be.
So ilang minuto na lang at andun na tayo. Yan, dito na tayo sa Wilcon. So stop muna tayo kasi
Kaya to ta dito sa Bukagi.
Ito na yung daan papuntang bahay nila. So dati nandyan yung daan. So
Ay, gibali na dai.
lipat na tayo, sarado na daw doon. Kaya dito na tayo dadaan.
Isirada na are.
Parking ko na pikas out oh. Dion.
So Iligan City na tayo. Alas 2. Sakto. Ito na yung bagong daan, mga boss. Papunta ang bahay nila ate.
Ari re sa tong
Dito, nung pumunta ko rito last time, sarado pa to. So, first time ni Boss Jing dumaan dito.
Bago pa.
Ito yung bagong daan na okay na. So, mas malapit na. Hindi na ta diyan kasi yung daan dati, yung papunta na yun. So, andito na tayo. Okay.
Tamok babuya.
Awa siguro. Dito ako nakatira dati. Ito yung Bernales ng Tipanoy, Iligan City. So dito ako nag-iigib ng tubig dyan sa gilid ng simbahan na yan dati. Siguro may mga 10 taon na mahigit mula noon. Estudyante pa ako noon. Tapos ito, covered court nila, wala pa tong bubong dati. Yan, maganda na din yung simbahan. Yan, may bubong na, oh, ang ganda. Dito, dun sa likod nitong basketball, nandiyan kami nag-iigib ng tubig dati. Ito siguro itong kalubinan, be. Diyan sa dulo na yan, diyan ako nag-iigib ng tubig. Dara! Shout out from Iligan City. Erel sina ayan yung litson.
Ayaw, pagkaunong ko lang.
May itik ko. Ah, daghan na kay sabaw oy. Lamya kaya na. Mga boss, nasa Iligan City tayo ngayon, mga boss. So nakatira tayo dito ng matagal-tagal rin. Kasi nagstay tayo dito nung kabataan pa natin. Kaya ang saya ko kasi ilang years din na hindi ako nakabalik dito. So ngayon dito tayo sa saan tayo nakatambay dati. Araw-gabi tayo rito nag-iikot, naghahakot ng tubig, pag-alagala, yan. Ito dati, ang dami ng mga pagbabago nangyayari dito. Ayan pa din yung mga jeep na pumapasok dito mula noon hanggang ngayon. So, shout out sa mga taga Iligan City. Andito ako ngayon sa Iligan City. Si Boss G nasa Iligan. Ito yung address.
Sulo kayo no? Init kayo, be. Yan si Bibi, oh. Nagdala ng lechon tree. Ayun na yung lechon, no? Dala-dala niya. Uncle. So, dating junk shop to. Ngayon, mayaman na yung may-ari. May sasakyan na sila. Yan dati, dyan ako nagbibideo okay dati. Yung may sasakyan na puti na yan. Dyan ako kumakanta dati nung araw. Tapos ito yung daan diretso. So, ang tagal ko din sa lugar na ito.
Wifi yan.
Na may wifi. Matagal din ako dito nakatira. Dito ako nakatira dati. So, ang dami ng pagbabago. Luto na!
Saan na daw nila? Ha? Luto na tayo. Oh, ana.
Dali ra kayo. Tara oh. Luto na. So, itong tindahan na to, ako yung nagbabantay dati dito.
You were supposed to keep a low profile. And I did. You shut this place.
Naging tendero tayo dyan nung araw. Matagal na. Matagal na. Yan si Boss G. Yan. Shout out sa Iligan City. Yan, naging tendero din ako dito dati. So, pumasyal tayo ngayon. At ang ganda. At yung parang ang sarap sa pakiramdam yung alam mo yung naging part din to ng kabataan mo. Yung dito ka natutulog, gumigising. Tapos after ilang taon, nakabalik ka dito na parang ganun pa din. Tapos yung mga tao nandyan pa din. Ate, si Miguel te. Graduation sad.
Dili, nag-one award.
Ah. Igiban ng tubig. <laughs> Ayan. Nagtaniman na lang ng bulak. Diyan ako naliligo at nag-iigib dati. Yan yung damo na gamot. Yan, kumakain siya ng damo. Ayan si Boss G. Dinala ko sa tahanan ko dati.
Kita nyo yung bundok na yon. Diyan kami nangangahoy dati. Yan, pero may kalsada na yan dyan. Dagana! Diyan si Babaw, pila! Dugangi, dugangi! Ito mga boss, dati wala pa tong kalsada na to, ginagawa pa yan. Diyan kami nangangahoy, yan yung tinuturo ko kanina. Diyan, nangangahoy kami sa taas na yan dati, kami ni Kuya. So ngayon, wala pa tong welcome dati, pero meron na ngayon. Dito mga boss, nilalakad ko to dati mula dun sa bahay nung ate ko kasi naghahatid ako ng estudyante. Naglalakad ako araw-araw dito dati. Tuwing umaga, ako yung naghahatid, tas sinusundo ko din sa tanghali kasi half day lang yung klase pag nasa ganitong lugar yung mga estudyante. Hindi kagaya sa atin na ano, whole day. So kailangan ko silang sunduin sa tanghali, tas ihatid ko sa umaga to. Ito. Police station. Nilalakad ko lang to. Parang walang pinagbago. Ito yung school nung pamangkin ko dati. Pero ngayon, ano na yan, iba na yung school niya kasi ano na siya, grade 12. So, dito daw sa may isdaan. Baka dito na. So, bali di ko alam kung saan. Pero sabi isdaan. So, baka ito yun. Yan, dito na. So, hanapin ko lang sila ate. Chat ko muna. Nandyan yung school sa loob mga boss kasi dyan lumalabas yung mga ano, mga nag-graduate na mga estudyante. Antay na lang tayo dito, baka palabas na din yung ate ko tsaka yung pamangkin ko na nandyan. Yan na yung pamangkin ko. Hindi nakita, gabi na kasi. Ayun, tumatakbo.
Sa
Ate, nasa sa babaw.
Kaya ito, anak escalator.
Mm.
Ah.
Ah.
Wala mo?
Oh, ano siya?
Day day o tiguang.
Dong.
Lalagay.
Di mo tiguang. Sakto lang. Iba po nag-video dito.
Ano kag nanay.
Ah, naku na.
Dagaan?
Bantog ra nyuban siya.
Red. Yung red, ampaw.
Bantog ra nyuban siya.
Dayon.
Dunon din niya.
Biina. Gabinan tag kinaon. Indayo gabinan kinaon indayo.
Kuhan mo kayo, kuhan mo, kuhan.
Gabinan biya kag kinaon day. Ano man mo?
Ano si ang bugnaw? Ay naman diri sa ilalom mo. Ay, Sprite mo ay. Ay, Arsi mo na. Ay, Arsi na. Ay, Sprite. Sprite, manggod. Ah.
Eh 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 eh. Eh, mo atras. Pauwi na tayo, gabi na. Umikot tayo kasi naiwan tayo ng barge. So dumaan tayo sa Aurora, Zamboanga del Sur. Iikot tayo ng Tangub papuntang Ozamiz ulit. Ayan, umuulan. Basa yung daan. Nasa Tudela na tayo. Alas 11 na. Ayan, maulan. Lakas ng ulan kanina.